So, magbibisita kami ngayon sa aming nilagyan ng manok. Titingnan namin kung nangingitlog na. Ayan yung mga kasama nating mga pugi. Yung isa dyan, kupal. Ayan na. Ayan na. Ayan na si manager. Yung kupal. <laughs> Ayan. May balak kasi siyang magpadagdag. Ah, di ba? Oh, kakamustahin namin. Nangingitlog na, boy?
Opo.
Madami na.
Eh, sakto.
Sakto lang. Dito kami ngayon sa San Jose. Silipin natin yung manok. Kung nangingitlog na. Ito po yung aming ging set up. Diba? Oy. Kamusta kayo dyan? Ito. Oh, guys, oh. May itlog na yan.
Tamang ulo na yan. Mukhang itlog na din.
Babago lang. Yati yan yung ginasuma.
<laughs> Saan yung dala ng manok nyo dito? Lahat to?
May sipon.